Hello, hello, Capricorn Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kumusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot PH. Ito po ang inyong detalyado, komprehensibo at hindi bitin na monthly reading for September 2025. So Capricorn, kunin nyo lang po yung mga karesonate kayo ha and leave the rest. Yung ibang impormasyon para po sa ibang Capricorn yan. So use your intuition para makuha nyo po yung para sa inyo. Okay po? Meron pa po tayong isang tanong, isang sagot portion later at the end of our reading. So kung hinihintay nyo po yan, wait po kayo para dyan. Sa isip lamang po ha, huwag niyo po isulat sa baba. Sekreto lang natin yung question mo and I will answer that at the end. So stay tuned for that. Okay po? Capricorn, thank you again for all of your donations po ha, saka po sa mga hindi nag-skip ng ads. Malaking bagay po yan para sa akin. Yan lang po yung tanging paraan para po supportahan niyo po ako every time na meron po tayong free reading for Capricorn dito po sa ating channel. So from the bottom of my heart, thank you, thank you po for not skipping the ads. So Capricorn, na naghihintay sa inyo ngayong buong September 2025, inhale and exhale. At the center of your reading, you have, wow, the Page of Wands. Beautiful. In the area of what you want, you have the Two of Wands. Lovely. In the area of what you need, you have the Two of Cups. Wow, 2-2, you're aligned. Napaka-aligned mo sa higher self mo. Kaya huwag ka mag-alala, your higher calling is here. Ginagarantiya na magiging okay ang iyong September, Capricorn. In the area of what's affecting your current energy, you have the Three of Swords. Ooh, interesting. In the area of your near future, you have the Page of Pentacles. Lovely. Wow. Kung ano yung nawala, ito merong papasok na bago. Kaya huwag ka mag-alala ha. Kung may nawala sa iyo sa past, may papasok na magandang bagay, higit pa doon sa nawala. So congratulations. In the area of your challenge for the week, you have the Temperance card. Yes. Challenge for the month pala. Sorry, sorry. Challenge for the month, you have the Temperance card. In the area of your fortune, you have the Ace of Wands. Wow. New opportunity, new work, new job, new money. Napakaganda for you. In the area of your divine messages, you have the Queen of Pentacles. Lovely, lovely, lovely. At the outcome mo for the month, ito yun, bago tayo tumulay ng October. Ano kaya ito? Mamaya sabay-sabay siyang bubuksan at the end. But first, ano muna lingering energy in your background? You have the Five of Wands. Okay, this is all about challenges. Paglalabanan, competition. Kung ikaw po ay nagtatrabaho sa very competitive world, baka mamaya yung kumpanya nyo o kaya kayo ay naglalaban-laban for many clients, o kota-kota, kumbaga, no? So parang lahat pagalingan, pataasan, tawag ito, pakuhaan ng spotlight, kumbaga kung sino magwawagi. And parang sabi ng spirits mo, this is a month for you, Capricorn, to really, because yung Saturn mo, Saturn, the planetary Saturn, will return to Pisces this month. So this is about you aligning. Aligning talaga, aligning your discipline and higher calling and sense of devotion. Kung ano man itong pinaglalabanan mo this time, kung ano itong gusto mong mapanalunan, makuha, makamit, kailangan talaga ng dedication mula sa iyo, devotion, talagang pagmamahal, at saka buong-buong pagkilos para makuha ito.
Nakita ko, Capricorn, na magkaroon ka ng disiplina. Kung gusto mo manalo, gusto mo maging pinakamagaling ka sa grupo na yan, at ikaw magwagi, halimbawa kung ito man ay negosyo, no? Baka marami kang kakompetensya, marami kang kaagaw, kumbaga, no? Kailangan talaga laban mo, disiplina mo. Your discipline will make a difference at ikaw magwawagi sa mga taong to. Nakita ko naman na magaling ka eh. It's really time for you to open up yourself for new experiences, for travel, and also for leisure, no? Para marami kang gagawin this time and kailangan ng paglago sa'yo. At nakita ko talaga matututo ka this time with other people. Yung mga friction mo o hindi mo pagkakaunawaan with people around you, na makakatulong na sa'yo para makita mo kung ano yung tamang landas, tamang gagawin, tamang approach, everything will be fine. Okay? At the center, you have the Page of Wands. Talagang garantiya ito, napaka-sureable ako dito and very, very sigurado na meron kang bagong yayakapin na bagong opportunity or bagong pagkakataon sa life mo. Whether may bagong papasok na trabaho or sideline or meron kang asikasuhin na talaga sabi mo, kaya ko ba yan? Kaya ko ba to? Am I the right people here? Sabi nga, listen to your higher calling. Okay? Yan ang sinasabi sa iyo ni Saturn returning to Pisces sa planetary alignment ng buhay mo this month, Capricorn. Okay? Ito ay higher calling mo. Pag sinasabi na ito yung opportunity, ito yung binibigay sa'yo, sundin mo. Huwag mong i-resist, huwag mong atrasan, huwag kang sumuko bigla na parang, ay, ayoko po niyan, ayoko po niyan. Pero ramdam mo eh, mararamdaman mo yan this month that this is your higher calling. This new endeavor, new blessing ay kailangan, kailangan mong aksyonan. Kailangan, kailangan mong yakapin. Na huwag mo isipin mahina ka. Most especially here, we have a lunar eclipse on September 7th. Okay? Sa September 7, meron tayong lunar eclipse in Virgo, which says to you na parang ito yung time na sa third house mo of communication na what you need to let go of outdated thought process mo or thought patterns mo na sinasabi mo sa sarili mo na, ay, hindi ko po kaya yan, hindi po para sa akin yan. So, i-let go mo yon. Saka yung mga stories, yung mga kwento na sinasabi mo sa isip mo lagi na, ay, hindi ako pwede dito, mahina ako, baka hindi yan para sa akin, nakakatakot, sa iba nyo lang po ibigay. Nako, itigil mo yan, okay? Yung lunar eclipse, magpapabago yan sa'yo this September 7 na, uy, isa-shine nito yung third house of communication mo. Lunar eclipse in Pisces pala ito. Sorry. Lunar eclipse in Pisces na kailangan talaga laksan mo loob mo, ha? At itigil mo na yung mga mapanakit at saka self-sabotage yung sinasabi mo sa sarili mo. Kasi may darating na pagbabago, may darating na magandang opportunity, yakapin mo to. This is for you, okay? The Page of Wands being clarified by, you have the Five of Pentacles. Yes, ito ka na naman. 5-5 is all about change, pagbabago. Sinasabi mo na, hindi ko kaya, hindi ko maaabot, hindi po yan para sa akin, wala po akong ganto, hindi po ako maganda, hindi po ako okay dyan, malayo po yan, wala po akong pamasahe. Puro kahinaan ang naiisip mo. Yung mga bagay na wala ka, yun ang ginagamit mo. Eh sa'yo nga binigay eh. Ibig sabihin, meron silang nakita sa'yo, kaya sa'yo pinagkaloob yan.
Kaya sa'yo binigay ni God yan kasi para sa'yo yan this month. Kaya kung may darating na oportunidad, may darating na trabaho or a sideline or anything, anything new na magagamit mo sa buhay mo, use your advantage. Saan ka ba magaling? Yun ang pairalin mo para mapakinabangan mo to in your life for a very long time. Baka lumaki pang pera mo ngayon, di ba? So, wag mo hindian, wag ka matakot, itry mo lagi. So mo, like, gawin mong mantra this month, Capricorn, itry ko kaya, subukan ko kaya, baka pwede sa akin. Ganyan, okay? In the area of what you want, you have the Two of Wands. Gusto mo mag-try. Gusto mo nang kumawala sa dati mong buhay. Parang kasing sawang-sawa ka na, paulit-ulit na lang. Yan na lang laging ginagawa mo every day, every month, every week. Parang sabi mo, ito na lang ba gagawin ko? Ito na lang ba yung buhay ko? Parang ginagawa mo na lahat para manalo ka dito. Ginagawa mo lahat para ikaw magwagi, ikaw ang maging mamayaning matagumpay. Pero bakit parang walang pag-alagwa, no? Kaya sinasabihan ka talaga ng yung spirit guides mo na i-align mo yung disiplina mo this month. Especially here, dalawang two. Two of Wands and Two of Swords, sinasabi talaga, align ka kay higher self mo. Sa iyong higher self sa heaven, pinapagawa niya sa'yo yung gusto niya ipagawa mo sa lupa. So, kaya wag, don't resist. Don't resist. This is your higher calling. Listen to your sense of devotion. Ilaban mo to. Kung may takot ka, may duda ka, pero tawag talaga ng damdamin na, teka, gusto ko to eh. Pangarap ko to eh. Ilaban ko nga. Parang ganyan. So, get out of your comfort zone. Kumawala ka dyan. Hindi mo maabot yung growth. Hindi mo maabot yung pag-asenso kung nandyan ka lang sa limitado mong mundo. Okay? The Two of Wands being clarified by, you have the Four of Cups. Yes, para sa mga bagay na hinihintay mo at hinahangad mo. Bored na bored ka na. Super disappointed ka sa isang bagay, Capricorn, na parang, eto na yun, yan na yun. Lahat ng sipag ko, lahat ng ginawa ko, lahat ng away na sinuong ko, lahat ng pinagpawisan ko at pinagpuyatan ko, yan na yun. Parang hindi ka masaya, hindi ka maligaya sa natatamasa mo. At normal naman yung tao ka lang. Alam mo, hindi kita ginajudge. This is really a reading for acceptance at pagmamahal sa'yo, Capricorn. Kaya huwag ka mag-alala, hindi kita ginajudge. Tanggap at tanggap kita kung sino ka, kung ano ka. Pero talagang totoo. Ramdam na ramdam ko na hindi ka masaya sa meron ka ngayon. At sabi mo, gusto ko pa nito, gusto ko noon, yun ang gusto kong abutin. Tao ka lang, kaya normal lang yan, nararamdaman mo. And nakita ko na, suungin mo kasi. Lumabas ka sa nakasanayan mo mundo, lumabas ka sa playing safe mo, no? Get out of your comfort zone para maabot mo na to. Halimbawa, pangarap mo maging singer, yun na lang talaga gusto mo, gusto ko po maging singer, gusto ko po maging singer. Hindi ka naman nag-audition. So parang humakbang ka, kumawala ka sa closet mo, sa bahay mo, and audition, and yun, baka maging singer ka, di ba? Baka maabot mo siya. So get out of your comfort zone, have a clear path, and yun, matutumbok mo to. Huwag ka mag-alala, may mga tutulong sa'yo, no? This month, your family relationships as a source of strength and closeness makakatulong sa'yo para isagawa ito. Hindi ka mag-isa sa laban na to, hindi ka solo lang, kaya makakaalagawa ka dyan, okay?
In the area of your what you need, ano kailangan mo, Two of Cups. Clear communication, okay? May mga bagay kang kailangan na ikausapin, pagnilay-nilayan. Kung meron kayong mga ugnayan or agreement or kontrata na gustong pirmahan, or a negotiation na parang hanggang ngayon nabibinbin pa o ang dami-dami ng kailangan etcheburet siyang ginagawa at ginagawa mo na lahat para matapos ito pero sobrang confusing na, sobrang hirap na. Pero pilitin mo daw, tapusin mo. Alam mo, armas mo daw this time, Capricorn, is clear communication. Matinong matinong pag-uusap. Huwag kang mag-alala because Sun moves into your 10th house of career, okay? Ngayong buwan na to, yung araw, popwesto siya sa 10th house ng career mo. And yan ang magbibigay sa'yo ng magandang pagkilos o boost sa iyong career move at the late September. Sa mga dulo-dulo pa to ng September. Kaya ngayon, sipagan mo yung pag-uusap ha. Kung meron kang communication o kaya you're in the process of interview or job application o meron kang mga papeles na kailangan pirmahan, mga kontrata, legal matters, o kaya meron kang process of promotion, ganyan. Tapos binabantayan ka ni boss para tignan kung ready ka na ba. Tiyagain mo ha. Kahit mahirap, kahit nakapagod, kahit marami kang kakompetensya, kailangan nakatutok ka dyan kasi talagang this month aalago ang career mo. Meron kang career move. Okay, because sun card nga, yung sun nga ay nasa 10th house of your career. Kaya diretso mo to, ilaban mo to because nakita ko talaga yung yes, parang yes Capricorn, bibigay ko na sa'yo, parang ibibigay sa'yo this month. Kaya sipagan mo, okay? That the Two of Cups being clarified by you have the Ace of Wands. Yes, dalawang beses lumabas yung Ace of Wands. Ace of Wands is really a new beginning, new life, bagong trabaho, bagong opportunity, bagong gagalawan, bagong pwesto, or kaya bagong idea or plano. Maaring makuha mo yan this month. Meron kang bagong plano, bagong mga gagawin. Ang kailangan mo lang talaga tapang at saka confidence na gawin na yan, okay? Because Ace of Wands all about being confident doon sa isang plano, sa isang step na gagawin mo. At yun, tutubo siya. Tingnan mo naman, yung butong tinanim niya tumubo, talagang nagwagi siya, sabi niya, yes, tumubo yung buto, lumabas yung halaman. So, ibig sabihin, kung nagtiwala ka lang, araw-araw mo ginagawa, in-execute mo yung plano mo, ayun, tutubo siya at makukuha mo yung yes na hinahangad mo this time. So, huwag kang mahira, huwag kang mag-give up, okay? Tiyagain mo lang yung pag-uusap. Kung may mga kailangan pa, gawin mo lang. Gawin mo lang. Makukuha mo rin yung matamis na bunga na kinakailangan mo this time. Be confident in your plan. Be confident with your idea, with your action. It will be given to you. Kaya kung may ugnayan man dyan or negotiation, interview na kung may interview man at kontrata, gawin mo ang lahat kasi ito talaga ibabago sa buhay mo. You're sprouting to a new life, okay? In the area of what's affecting your current energy, you have a Three of Swords here. Si Three of Swords, pag lumalabas po siya, ito ay laging nag-i-indicate ng healing, paghilom, o unti-unti ka na nakaka-move forward o nakaka-move on sa mga painful na nangyari sa'yo sa past, okay? Kaya huwag mo laging kakatakutan to pag lumalabas sa reading ha, kasi ito ay indikasyon na, uy, gumagaling na si Capricorn, naghihilom na siya, nag-move forward na siya, nag-move on na siya sa mga bagay na mapanakit. Kaya you're going fine. You're going to a clearer and better landas sa buhay mo. Kaya ituloy mo lang yan.
Ito ang nakaka-apekto dito. Kaya parang urong-sulong ka sa isang bagay. Parang, ito ba yung gusto ko o ayaw ko? Ipupush ko pa ba to o hindi? Parang, teka, hindi ata ako para dito. Kasi nakaka-apekto pa yung past eh. Sa mga past mong ginawa. Halimbawa, bigyan kita ng example. Meron kang new idea sa bago mong boss. Para meron kang master plan for, halimbawa, marketing for the next month. Sabi mo, ang ganda-ganda ng plano ko pero natatakot ako kay boss. Kaya ka pala takot magbigay ng idea kasi dati, sa dati mong trabaho, nasaktan ka ng boss mo doon, pinahiya ka, tinapon yung project mo, tas kung ano pa pinagsasabi sa'yo, napahiya ka sa harapan ng maraming tao, dinibdib mo yun. Kaya ngayon, meron kang bagong idea sa bago mong boss, hindi mo maibigay-bigay kasi humaharang ito, tong pain na to from the past. Parang ganon. Ganun yung example. Halimbawa sa love life, hindi mo mapapasok tong bagong love life kasi very, very, very painful pa yung nakaraan. Parang feeling mo, lolokohin ka ulit, o kaya i-gaslight ka ulit, o kaya iiwanan ka ulit, to i-ghost ka, ganyan. So, kaya hindi mo mapapasok tong bago kasi naka-apekto to. Kaya puro pain na nararamdaman mo. Kaya sabi ng spirits mo, gamitin mo yung energy mo, yung kung saan ka magaling, para tong bagong papasok, magamit mo siya in your full advantage. Sabi ng spirits mo, huwag mong hayaan na maka-apekto sa'yo yung past, okay? Because past na yon. Dapat nga, bigyan mo ng kadena na yan, lagyan mo na ng padlock, lagyan mo ng mighty bond, ilibing mo pa sa lupa, lagyan mo pa ng semento para hindi mo na siya balikan pa. Okay? Past is past. At dapat yung past mo hindi nakaka-apekto sa future mo. Lalo-lalo ngayon, ang ganda-ganda ng mga papasok sa'yo. Meron kang bagong career, meron kang bagong opportunity, meron kang paglago sa perahan mo, pero hindi mo siya mayakap-yakap kasi dala nito, yung past mo. Kaya nga sabi ko sa iyo, di ba, si lunar eclipse sa September 7, ay baka maka-apekto sa yung house of communication, sa yung third house. Kaya make sure na ile-let go mo yung mga past, ile-let go mo yung negative thinking mo, yung mga outdated o mga napaglipasan ng sinasabi mo sa sarili mo, mga paniniwala mo, no? Para tong bago, bago din atake mo at magkaroon ka ng bagong outcome, okay? Three of Swords is being clarified by you have the Nine of Pentacles. Yes, hindi ka makaabante sa mga iyong independence o kaya sa mga bagay na gusto mong gawin sa buhay mo, mga kasaganahan or kaligayahan, ano, hindi mo ma-enjoy yung buhay mo ngayon dahil sa nakaraan. Halimbawa, meron kang magandang tindahan sa bahay mo, kumikita ka na, no? Maganda yung pasok ng kliyente, maganda yung pasok ng pera sa tindahan mo, pero hindi mo siya ma-enjoy. Kasi nga, halimbawa, nahiwalay ka, o kaya yung anak mo, nakaaway mo, o kaya meron kang past experiences na hanggang ngayon daladala mo pa. Kaya yung present life mo na ang ganda-ganda naman sana, hindi mo ma-enjoy. Kaya sabi ng spirits mo, enjoy what you have. Lumingon ka sa paligid mo, be grateful sa mga bagay na meron ka. Pero syempre, may mga bagay ka pang gusto makamit, gusto maabot, okay lang yan, normal lang yan. Pero ang mahalaga, pinapahalagahan mo yung mga napupundar mo, nabibili mo, yung mga bagay na meron ka, yung mga anak mo, love life mo, nanay mo, no? Yung trabaho mo, i-enjoy mo yan para makalimutan mo yung pain from the past, okay?
In the area of your near future, you have the Page of Pentacles. Page of Pentacles, sinasabi niya, yes, kung ano man tong bagong darating, maiki-keep mo siya sa life mo. At talagang parang apple of your eye, parang ninanamnam mo siya, inaalagaan mo mabuti, ito yung top priority mo, kasi dito ka kumikita ng malaki, dito ka nagkakaroon ng stable na kita, o kaya ito na yung talagang pinagkakaabalahan mo kasi napaprovide mo na yung para sa pamilya, para sa mga anak, nakakapag-ipon ka pa. Kaya nakita ko talaga dito, Capricorn, in the near future, pwedeng 2 months from now, 3 months from now, kailangan talaga tutok na tutok ka sa bagay na inaalagaan mo. Kailangan talaga dito, dedikasyon eh. At saka mag-ingat ka sa mga sinasabi mo, maging pasensyoso ka ha, kasi baka mainip ka, mainis ka, mairita ka, baka makapagsalita ka na masama, maapektuhan tong blessing mo. So ngayon, just be calm, bantayan mo yung sinasabi mo, yung anger mo, yung harsh words mo, no? Especially marami kang kakompetensya, marami kang mga kaagaw sa mga bagay-bagay na yan. At some point, baka malito ka pa kung ito ba dapat kong gawin o ito. Tapos maraming mga etche-bureche sa paligid mo, mga bibig na nagsasalita sabay-sabay na nalilito ka na. So ngayon, kalmahan mo lang, find your right word, right speech. Yung anger mo, ilugar mo yan. Yung harsh words mo, yung mga mapanakit mong sasabihin, kagatin mo dila mo para hindi makaapekto, hindi lalong gumulo ang sitwasyon. At mapakinabangan mo to ng panghabang buhay sa buhay mo at ma-extract mo yung talagang good blessing mula dito, okay? Sabi ng spirits mo, mag-ingat ka lagi para yung blessing hindi makawala o hindi magulo, okay? Page of Pentacles is being clarified by you have dalawa. King of Swords and Ace of Swords. Yes, sabi ng spirits mo, maging matalino ka at dahan-dahan sa bawat aksyon para yung tagumpay mo hindi magalaw, because Ace of Swords is a card of victory, a card of breakthrough, paglagpas sa mahirap na ginagawa o pagpanalo sa isang bagay na sobrang kayod, sobrang hirap, magwawagi ka daw. So huwag ka mag-alala kung ano man tong aasikasuhin mo, trabaho man to, negosyo man to, or love or passion project, okay yan. Magiging victorious to, magiging maayos ang lahat. Kaya kailangan talaga gamay mo, nakatutok ka dyan, aaksyonan mo. Nakita ko rin na mag-set ka doon ng boundaries at saka ng limitasyon. Halimbawa, itong mga tao sa paligid mo, nag-i-invade ng privacy mo o kaya yung boundaries mo masyadong pinapakailaman, ganyan, o masyadong silang maepal. So kailangan ikaw, maging firm ka daw na parang ito yung harang, ito yung limitasyon, ito yung boundaries, para mapangalagaan mo yung para sa'yo. Itong blessing na to, para walang nangingialam, walang nag-i-invade, walang magulo, walang pakialamero. Okay? Have a clear boundaries. Pag ayaw mo, ayaw mo. Pag gusto mo, gusto mo. Pag harang-harang, okay? Mahalaga yan for your future. In your challenge, you have simplify your life, traveling lightly. Yes, pagaanin mo lang ang buhay mo, hindi mo kailangan pahirapan ang sarili mo. Sometimes go with the basics. Baka kapag nag-basics ka lang, baka doon maging maayos ang lahat. Another message, you have Protected by angels, you are cherished by angels. Yes, ito. Archangel Michael is here. Protektado ka, kaya huwag ka matakot ngayong buwan na ito. Kung may problema man here and there, kayang-kaya mo yan. Huwag ka mag-alala. Okay? You have the Temperance card here. Sinasabi ng spirits mo na ngayong buwan na ito ay ma-challenge yung iyong pasensya, ma-challenge ang iyong pagkainip, pagkairita, paggawa ng isang bagay, no? Parang kailangan talaga trabaho, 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 sipag. Hindi pwedeng mag-shortcut, hindi pwedeng bumitaw. Kaya sabi ko sa iyo, di ba, sa iyong astrology and planetary alignment, importante ang disiplina, importante ang higher calling, pagkinig sa iyong higher calling, sa iyong higher self, kasi 2-2, talagang aligned na aligned ka sa iyong higher self. Kaya makinig sa disiplina mo, sa sense of devotion. Kung talagang mahal mo yung ginagawa mong yan, panindigan mo, put your heart and effort and passion, no, para matapos na yan, para ma-create na. Kasi baka problema mo this month, Capricorn, urong-sulong ka. Oo, baka yan ang problema mo na gagawin mo ngayon, bukas hindi, gagawin mo ngayon, bukas hindi, sa isang araw na ulit, sayang. Paano matatapos yan kung hindi ka disciplined o hindi ka consistent ang effort mo? Kaya yan ang kailangan mong gawin this time. Sabi rin ng spirits mo na habaan, habaan ng pasensya. You have to cultivate your spiritual growth, paglago sa iyong spiritual power. Kaya si angel mo ngayon, Archangel Michael is here, talagang niyayakap ka at sinasabihan niya na, huy, palakasin mo ang spiritual mong kapangyarihan para magdire-diretso ka dyan, okay? Napakaganda for you. The Temperance cards being clarified by, you have the Nine of Cups. Ooh, alam mo na, Capricorn, pag lumalabas po si Nine of Cups, kung lagi po kayo nanonood sa akin, this is a time for you na pumikit na because mag-wish ka na. Because Nine of Cups is a wish fulfillment card. So kung mahaba-haba yan, pwede mo i-post ang video para masabi mo na mahaba yung wish mo because your angel guide and spirit guides ay nakikinig sa'yo ngayon para mapadala sa taas yung dasal mo na yan, mapabilis, di ba? So, balik ka dito kapag tapos na yung wish mo. So, Nine of Cups, yes, a wish fulfillment is coming. Protektado yan, magagawa yan, magaganap yan. Kaya ilaban mo. Huwag kang mapagod, huwag kang sumuko, huwag kang mawalan ng disiplina. Kailangan consistent effort, consistent performance, gawa, gawa, sipag, sipag, sipag para maabot mo yung wish mo. Okay? Napakaganda for you. In the area of your fortune, bigyan kita ng 3 cards. Unang-una, you have a mystical encounter will change your path. Be prepared. Yes, kung ngayon nahihirapan ka na mapagod ka, huwag mag-alala, magbabago daw yan. May magic, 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 magic yung mangyayari sa'yo at matutupad daw yung bagay niya. Magugulat ka na lang nandyan na. Okay? Another message, you have a sacred symbol will bring you protection and guidance. Yes, ito yun. Angel mo, protektahan ka this time. So, don't worry, you are protected, you are guided, okay ka kahit anong simulan mo. Okay? Another message, you have embrace calm. Sabi ko sa iyo, di ba? Embrace calm and clarity. Ito yon, clarity of the mind with the Ace of Swords and King of Swords. Let your intuition guide you. Kung naguguluhan ka sa dami ng away, gulo, kompetisyon, labanan, no? Sa mga bagay na gusto mo makamit, Calm down, kumalma ka, and saka mo maiisip yung tamang strategy para manalo ka dyan, okay? Pag malinaw ang isip mo, alam mo gagawin mo. Sa fortune mo, you have the Ace of Wands. Yes, bagong idea, bagong plano, bagong strategy. Kailangan, kailangan mo yan this time. Out with the old, in with the new. Kasi yung mga makalumang diskarte, hindi na yun uubra this time. Kaya sabi ko sa iyo, di ba kanina, let go na of outdated thought patterns and stories na sinasabi mo sa sarili mo. Yung paulit-ulit na makalumang bagay na sinasabi mo sa sarili mo, itapon mo na yan, hindi yan makakatulong sa'yo. Nakita ko sa inyo, some of you parang lilipat ng bahay, lilipat ng trabaho, lilipat ng bansa, o lilipat ng career. Importante dito ngayon parang nagka-transform ka na. Nagbabagong buhay ka, nagbabago ka ng landas. Kaya ituloy-tuloy mo yan ha. Be confident in your plans, be confident in your career. Huwag kang papatalo sa mga kompetisyon, huwag kang papatalo sa mga setbacks o mga gulo ng ibang tao. Gawin mo lang yung mga kaya mo. It will lead you to your fortune. Okay? Ace of Wands. Nakita ko talaga bagong bahay. Di ko alam. Bagong bahay, merong bagong lilipatan, bagong career, talagang bagong lugar para sa'yo. Congratulations. The Ace of Wands is being clarified by the Queen of Cups. Yes. Queen of Cups, all about your heart. Nakita ko talaga magiging maligaya ka this time. Na yes, nakuha ko din. Yes, napasakin din. No? Lahat ng pinagsumikapan mo, lahat ng ginawa mo dati, dahil nilaksan mo ang loob mo ngayon, eto ka. Punong-puno ang puso mo, punong-puno ang heart mo in nurturing this new beginning. Kaya sabi ng spirit guides mo, huwag mo katakutan yung ginagawa mo ha. Kung maganda yung planong yan, kung maganda yung idea na yan, i-nurture mo, cultivate mo. May mga friends and family ka naman na tutulong sa'yo. So, sabi ng alignment mo, na planetary alignment mo, family relationships will be your source of strength and closeness, no? Yung talagang pagmamahal from your family, makukuha mo yan para ilaban tong plano na to at mag-move forward yan, okay? In the area for divine messages, you have, don't let your past hold you back. Tamang-tama, tugmang-tugma here. Kakasabi ko lang kanina with your heartbreak card, Three of Swords, yung past mo ang humaharang sa'yo. Kaya please, tuldukan na yan para makapag-move on ka na. Another message, you have faith in your dreams. Yes, magkaroon ka ng tiwala sa mga pangarap mo na magaganap yan, it will be yours. In the area of your divine messages, you have the Queen of Pentacles. Sabi rito, diskarte, diskarte, diskarte. Para lumago ang pera mo, because Queen of Pentacles is all about multiplying your resources, multiplying your money, multiplying your growth, no? Para magkaroon ng paglaki, pag-expand yung negosyo mong yan, yung trabaho mong yan, yung pera mong iniipon na yan para mapaaral na yung mga anak mo o makaipon ka, kailangan mo alagaan kung ano man yung blessing na meron ka this time. May papasok na bagong opportunity, ha? May papasok na bagong blessing, yakapin mo. Kasi ito daw yung magpapalago sa pera mo, magpapalago sa iyong kaperahan, at na mabibili mo na yung mga pangangailangan mo. Kaya alagaan, don't take this for granted. Do everything that you can para lumago yan, okay? The page of the Queen of Pentacles is being clarified by, you have the Two of Swords. Yes, 2-2 na talaga to.
Two of Wands, Two of Cups, and Two of Swords telling you talagang aligned na aligned ka sa iyong higher self. Kung ano yung pinapagawa nila, ginagawa mo sa lupa. Kaya kung ano man yung dumating, tanggapin mo. Kasi baka yan na yung bigay sa'yo ng higher self mo. With the Two of Swords here, dapat laging decisive ka. Hindi pwedeng, ay, ayoko pong sagutin yan. Ay, sorry po, ayoko pong pagdesisyonan yan ngayon. Ayoko po, ayoko po. Ay, ayoko pag-usapan, wag mo sabihin sa akin. Kakatenga mo ng mga dapat na kailangan mo ng aksyonan. Ayun, lalo tumatagal. Lalo tuloy nahihirapan ka sa kapirahan mo. Lalo ka nahihirapan sa paglago ng pinapalago mo this time. So make sure na kung ano yung problema, kung ano yung dapat aksyonan, pag-usapan na. No? Hindi ka naman minamadali ng card mo eh. Hindi ka naman sinasabihan na madaliin yung desisyon o magbigay ka agad ng sagot, pero at least ina-actionan mo ngayon. Hinaharap mo na siya para makita mo kung ano dapat asikasuhin, kung ano dapat gawin. Baka naman kasi madali lang yan. Ayaw mo lang harapin. So sabi ng spirits mo, be proactive, be decisive. Pag nandiyan ang problema, aksyonan na para hindi maapektuhan ng pera mo, para lumago at hindi magkaroon ng problema. Okay? Ang outcome mo ito, but first, bigyan mo na kita ng fortune cards. Unang-una, you have April. Importante po ba sa inyong buwan ng Abril? Baka birthday or anniversary o special month? Kung hindi naman po, meron kayong milestone na makukuha sa Abril. So congratulations. Another message, you have unicorn. Use your intuition to make beneficial changes. Yes, sa mga pagbabago sa buhay mo, pakinggan mo ang puso mo, your heart. Doon manggagaling yung next step mo. Okay? Pagbukal sa loob, madaling tanggapin, at pag magaan tanggapin, madaling gagawin. Okay? Another message, you have I, psychic ability, trust your intuition. Dalawang card na nagsasabi na ang intuition mo, ang power mo. Kaya talaga meron kang 2, 2, 2 here eh. Kasi napaka-aligned mo sa higher self mo. Ibig sabihin, kung ano yung pinapagawa nila, kaya para sa'yo mo, ba't ko ba ito ginagawa? Ba't ba ito ang gusto ko? Pero sa tawag ng damdamin mo, gusto ko to eh. Ibig sabihin, aligned ka sa higher self mo. Kaya kahit hindi mo naiintindihan, pero ginagawa mo pa rin, ibig sabihin, yun talaga ang destined mong gawin. Another message, you have wall, misunderstanding. O meron daw mga misunderstanding at nadaan naman yan sa magandang pag-uusap. Sabi ko naman sa iyo, di ba? Kung confused pa, bumitaw ka muna. Pwede nyo pag-usapan yan some other time. Listen to the divine timing. At pag okay na ang lahat, kalmado na sa kanya pag-usapan. Maayos din yung gusot na yan at misunderstanding na yan. Okay? Ang outcome mo, Capricorn, ito yon. But first, ihanda mo na yung isang tanong, isang sagot. Sasagutin ko po yan after this. Ang outcome mo for September, bago tayo tumulay ng October, you have, wow, Two of Pentacles. 2, 2, 2, 2. Talagang apat na 2. This is all about you na magiging okay ang lahat, balance ang lahat, hindi ka na mahihirapan sa trabaho, meron ka ng pera panggastos sa bahay, naalagaan mo pa yung iba't ibang aspeto ng buhay mo, lahat balance na, nakakasayaw ka na. Gamay na gamay mo na lahat. Everything will be fine. Everything will be fine sa trabaho, sa pamilya, sa love life, sa'yo. Kaya ngayon, kailangan talaga na gawin mo lang yung mga kaya mo, ha. Huwag ka na mag-overextend, huwag ka na mangako o tumanggap pa ng ibang trabaho na hindi mo kaya. Kapag okay na lahat at gamay na gamay na, huwag ka nang magpapasok pa. Set limitation, okay? Mag-set ka ng limitasyon, ng boundaries para hindi ka mapurnada o hindi ka mahirapan. Simplihan mo lang ang buhay. Sabi nga sa'yo dito, di ba? Simplify your life, travel lightly. Kung ano lang yung kaya, yun lang ang kaya, okay? Two of Pentacles being clarified by You have the Eight of Cups. Yes, tumanggi ka na sa mga bagay na hindi na kaya. Pag hirap na hirap ka na o very, very toxic na at hindi na balanse, hindi mo na kayang panghawakan, bitaw na. Isipin mo lagi yung iyong kasaganahan, yung iyong peace of mind, yung iyong puso, no? Kung saan ka masaya at saka kung saan ka payapa. Always think of that and magkaroon ka ng tapang na umalis pag hindi na kaya, okay? Importante ang balanse ng buhay mo this time. Pag pagod na pagod na, pag yung health mo na apektuhan na, walk away. Importante ka at ang sarili mo at ang kaligayahan mo this time. So Capricorn, this is your September 2025. Dumako na tayo sa iyong isang tanong, isang sagot. Mabilisan lang to. Close your eyes and concentrate on this one question. You have one and you have two. Bigyan din kita ng angel card dahil ang angel guide mo nasa tabi mo ngayon clarifying this question for you, okay? You have one and you have two. Okay, Capricorn, open your eyes, inhale. And exhale, this is the answer to your question. You have the Hierophant in reverse, you have the Ten of Pentacles upright, you have ask for help from others, and you have ask your angels. Okay, meron ka daw mga signs na kailangan mo isipin, mga malinaw na panaginip, o kaya mga angel number, angel sign. Kung meron ka mga sign na hinihiling sa question mo, ito na yung sagot na makukuha mo na yan this time. Ask for help from others para matulungan ka. Ito yon, Hierophant. May mga mentor ka, teacher, supervisor, boss, tatay na mas marunong na makakatulong sa'yo sa question mo para matapos na yan. With the Ten of Pentacles, yes, this is a long-term gain. Maganda to. Kasaganahan, prosperity, ang makukuha mo dyan. Kaya kung kailangan ng tulong, humingi ka na ng tulong para magawa yan. The answer is yes. Okay? The answer is yes for you. So Capricorn, this is your answer to the question. Ito rin po ang inyong September 2025. Comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching hanggang dulo, Capricorn. I love you. This has been James, so James Tarot PH. God bless everybody.